Hi guys!
Ito nga pala yung T V ginawa ko nakarang araw.
Nasira kasi yung T V namin. Yan po oh. Yung board po niya. Capacitor po yan. Yan yung inayos ko nung nakaraan. Ayan po. Hininang ko po yan kasi tatlong capacitor po ang sira niya. Floated na po. Bali, pinalitan ko na po yun. Bumili po ako ng pyesa sa O M S. Dito lang yan sa San Pedro, Laguna. Ayan po. Hinihinang ko na po yun dyan.
Bali, two days ko po yan ginawa. Unang araw, binaklas ko. Pangalawa, naghinang po ako.
Ayan po guys. Bubuksan ko na po. Ibabalik ko na po yung board. Kita niyo naman po. Ayan, binuksan ko na. Iyan. Siyempre, kasama na rin yung paglilinis. Nilinis ko na rin po ang dami po kasi langgam sa loob. Sa loob po ng anim na taon. Yun lang po ang nasira sa kanya. Nag-bloated po ang kanyang tatlong kapasitor. Tingnan niyo po. Ayan. Pinabalik ko na po yan. Pagtapos ko po siyang hinangin. Ayan, kita niyo naman po ah. Totoo niyan po guys. Ang trabaho ko po talaga ay nagmamagic lang po ako. Magician clown. At nagtatato at nagtitinda lang ng sampagita. Ayan po. Tingnan niyo po. Ayan oh. Sasaksak ko na po yan. Ang sira po kasi niyan, pag sinaksak mo, iilaw lang siya ng pula. Kailangan magpalit siya ng blue. Ayan, pagsaksak ko, yun, nagpalit na siya ng blue. Hindi na siya mamamatay. Iyan, nagpalit na siya ng ilaw. Okay na po yan guys. Ayan, kinabit ko na po ulit yung mga ano, takip. Nagtornilyo na po ako dyan. Ayan po. Tapos syempre, tinawag ko po kaibigan kong lagi maasahan, si Yayan. Yan ang lagi kong kasama pag ako'y may kailangan buhatin sa bahay. Siyempre, sinaksak ko na po. T V Plus at T V. Ayan na. Iyon, lumabas na ang kanyang pangalan, Pensonic. Noong nakaraan po kasi hindi ho nalabas yun. Pulang ilaw lang po talaga. Nakita ko po talaga kasi yun lang ang paraan. Kaya ako tinanggal ng capacitor. Bloated na po siya.
Kasi ang sira niya po talaga ay pag sinaksak mo siya, iilaw siya ng pula, tas mamamatay. Pero may power po. Kaya nung bumukas po yung T V, natuwa po talaga ako. Ayan na guys, oh.